Hindi ko po kayang bilhin yung Pediasure kasi mahal.
Ah, hindi niyo. Ah, eto pala, Pediasure. Ilang taon na po ba siya?
Ano po, dose na po siya, ma'am.
Dose!
Opo.
Ano? Nay, sige po.
Lord, maraming salamat po sa mga biyaya na binigay niyo sa amin.
Nay, sige po, itabi niyo na po, Nay.
Kasi may vlogger na ano, lumiligaw para makatulong sa amin. Sabi ng, ng mama niya sa akin, "Nay, kunin mo na yung si Nazarene kasi hindi ko naman kayang alagaan."
Magandang hapon po. Pwede po kayong ma-interview muna sandali?
Opo.
Nay, inilapit po kasi kayo sa akin ni Miss Angel Umayan.
Opo.
Ano niyo po ito, Nay?
Apo ko yan, te.
Ibig sabihin po kayo po ang nag-aalaga.
Nag-aaruga. Hindi lang.
Pero Nay, matagal na po ito sa inyo.
Opo. Bago mag-apat na buwan.
Ilang taon na po ba siya?
Ano po, dose na po siya, ma'am.
Dose!
Opo.
Ano po ba, ano bang sakit niya?
Ano po, dwarfism po.
Ah, dwarfism. Ibig sabihin po, nanay, nasa in- nakasama niyo rin po yung magulang nito. Eh, yung tatay po.
Yung tatay po, nasa ano, Santa Rosa, naghiwalay na sila.
Ay, walay na po sila.
Hmm.
Nay, paano po siya, ano, paano niyo po, saan po ba kayo mga nanghihingi na lugar?
Ano po, minsan dito kami sa Lobares, minsan sa Quiapo kami napunta.
Kasi, ala, kaya niyo pa po, Nay?
Opo.
Grabe. Hindi po ba masyadong delikado, Nay, na niluluwas niyo pa po siya ng Quiapo?
Kasi, hindi naman po, kasi marami naman po sa amin tumutulong na pagka bababa sa, sa jeep, saka sa, ano, sa tren. Kasi po, kaya po ako'y kami umaalis kasi gawa ng kulang sa amin budget. Sabi ng, ng mama niya sa akin, "Nay, kunin mo na yung si Nazarene kasi hindi ko naman kayang alagaan."
Ibig sabihin po, Nay, bumalik lang po sa inyo yung nanay nito. Dati, umalis na po.
Opo. Mm. Nung maghiwalay na sila ng, ng papa niya.
Iniwan na po sa inyo.
Mm.
Ilang buwan nga pong iniwan sa inyo yan noon? Four months pa lang.
Ano po, bago mag-apat na buwan.
Bago mag-apat na buwan, iniwan na po sa inyo.
Mm. Opo.
Nay, napakahirap naman po ng parang sitwasyon nyo, Nay, na dinadala nyo po siya lagi para po...
Ma mahingi ng tulong para mabuhay lang siya.
Paano po pag wala pong nagpaabot ng tulong?
Okay lang po kasi nagdadasal po ako sa Panginoon. Pagka walang tumutulong, sabi ko, "Lord, bigyan naman po niyo ako ng, ng pangailangan ni Nazarene." Kasi, kasi po talagang walang-wala kami. Sabi ko gano'n sa Panginoon.
Nay, Kuya Nazarene. Nay, matanong ko lang po, napacheck up nyo na po ba siya sa mga ospital, Nay?
Ka- Ano, hindi pa po. Kasi hindi ko kayang mag, magpa-check up dahil walang pera. Dahil ako lang ang ng, ano, kumikilos sa buhay ko. Titiis lang po ako sa hirap at ginhawa.
Nagtitiis lang po kayo.
Kasi para mabuhay lang kami.
Nay, Nay, hindi po ba dapat ang kumikilos para sa kanya eh yung nanay niya po, hindi po kayo?
Kasi ano ho, te, mahiyain po yung panganay kong babae. Tsaka ano po siya, tamad siya mag, mag-alaga sa mga ganitong bata. Ako lang po talagang nag-iintindi.
Nay, kayo po, paano niyo kinakaya na araw-araw?
Ano po, ano naman po kami, nag-aarkila pa ka- kami ng ano, tricycle para hindi po ako mahirapan. Nagbabayad po ako sa kanila.
Dito po kayo, ta, na, dito po kayo ng mga nanghihingi, tapos din, minsan po nasa Quiapo kayo.
Mm. Mm.
Nay, sige po, sa ngayon po, Nay, no, aabutan ko po kayo kahit papano ng tulong. Pero sana po ay makatulong po kahit papano, ha. Nay, pagpasensyahan nyo na po muna, Nay.
Salamat po. Maraming salamat.
Pasensya na po kayo dahil yan lang po ang kaya kong ibigay sa ngayon, Nay. Nay, sige po.
Lord, maraming salamat po sa mga biyaya na binigay mo sa amin.
Nay, sige po, itabi nyo na po, Nay.
Totoo talaga. Kasi may vlogger na ano, lumiligaw para makatulong sa amin. At saka, saka yung pangailangan namin sa ba, para sa bata.
Nay, alam ko po na mas ibe-bless pa po kayo ni Lord dahil mahal na mahal niyo po ang apo niyo at ginagawa niyo po ang lahat para lang masuportahan po ang pangangailangan niya, no?
Opo.
Lakasan niyo lang po ang loob niyo, Nay, ha?
Opo.
At pagpasensyahan niyo na po yung maliit na tulong ko, Nay. Sana po ay makabili po kayo ng gatas ni Nazarene tulad po ng hinihingi niyo, no? Nay, ano nga pong gatas niya?
Opo. Ano po, Bear Brand po, may, ano po, Bear Brand?
Bear Brand, pero yung dito po,
Eh, kasi hindi ko po kayang bilhin yung Pediasure.
ah, hindi niyo,
Kasi mahal.
ah, eto pala, Pediasure. Hindi niyo po kayang bilhin, Nay. Mahal po talaga, Nay.
Opo.
Pero yun po ang recommended sa kanya. Ayan, sige, Nay, kukontakin ko na lang po kayo, ha.
Opo.
Mag-ingat po kayo pa uwi.
Salamat po. Maraming maraming salamat po talaga.